AlamMoBa? Mt Cristobal, ang misteryosong bundok ng kadiliman. Alam mo ba na may bundok sa Pilipinas na hindi basta-basta inaakyat dahil sa takot ng mga tao? Ito ang Mt Cristobal, ang tinaguriang bundok ng kasamaan, kambal ng banal na Mount Banahaw. Ngunit imbes na debosyon, misteryo at kababalaghan ang bumabalot dito. Saan matatagpuan ang Mt Cristobal? Ang Mt Cristobal ay matatagpuan sa pagitan ng Laguna at Quezon, katabi mismo ng Mount Banahaw. Habang itinuturing na sagrado at banal ang Banahaw, ang Mt Cristobal naman ay kilala bilang kabaligtaran nito, ang bundok ng kadiliman. Mga paranormal na ulat. Ayon sa mga hikers, may mga nararamdaman silang mabigat na presensya habang umaakyat sa Mt Cristobal. Ilan ang nagsasabing nakakita sila ng multo, mga anino, at narinig ang mga kakaibang tunog sa kagubatan. May mga kaso ng nawawalang hiker na bigla na lang lumilitaw pagkatapos ng ilang araw at hindi maipaliwanag kung ano ang nangyari sa kanila. Portal daw ito? May mga paniniwala na ang Mt Cristobal ay may portal papunta sa ibang dimensyon. Isa raw ito sa mga gateways ng mga espiritu. Ang ilang bahagi ng trail ay sinasabing bawal pasukin kung hindi ka malinis o spiritually prepared. May siyentipikong paliwanag ba? Ayon sa ilang eksperto, ang kababalaghan ay maaaring dulot ng natural na fog, disorientation, at psychological effects ng kapaligiran. Pero para sa mga nakaranas, hindi ito basta-basta masusukat ng agham. Isang bundok na hindi lang mahirap akyatin, kundi may dalang misteryong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mt Cristobal, totohanan ba ang kwento ng kadiliman o alamat lang ng mga natatakot? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.